Si Governor Antonio Kho mas inuuna ang paglakwatsa kaysa sa ayusin ang kalagayan ng Masbate tulad ng nararanasan ngayon ng mga mahihirap na nakakaranas ng taggutom dahil sa panay ang ulan na walang tigil na hindi nakapagtrabaho ng maayos ang mga Masbateño. Yung mga magsasaka na kailangan ng mga suporta para sa pang-agrikultura at ang mga mangingisda naman ay kailangan ng ayuda dahil sa nararanasang malalaking alon ng dagat na hindi makapalaot, samantala hindi man lang mabigyan ng suporta. Samantalang sila ay nagpapakasarap na pumunta ng China para magwaldas ng pera ng Kapitolyo. Ganito ba dapat ang isang leader, mas inuuna pa ang sariling pagpapasarap sa yamang galing sa kaban ng bayan, at nagsasayang ng salary para sa pagsusugal sa mga mamahaling kasino at hotel na tinutuluyan dito man sa Pilipinas o sa abroad, at nagpapasikat sa mga barangay captain at mga mayors, samantalang kinakawawa ang mga mamamayang Masbateño dahil sa walang alam sa totoong mangyayaring mga corruption ni Masbate Governor Antonio Kho, at samantala silang mga pamilya ni Kho at mga kaalyado ay nagpapayaman at nagpapasikat sa mga barangay captain at mga mayors na sila ang may kapangyarihan sa lalawigan ng Masbate. Kaya mga Masbateño, mag-isip na kayong lahat, wag nang konsentihin ang maling gawaing pagnanakaw ng inyong gobyernador dyan sa lalawigan ng Masbate. Abangan ang mga susunod na mga documentaries ng B M P Daily News Update, manatiling naka-follow at mag-share. Tatak Bicol Digital News Radio.